Mga pulis na kasama nila, nagpaparamdam na. Siguro pag naipon-ipon lahat ito sa Camp Crame, baka mayroon ng babaliktad dyan. Mayroon isang tao na tumatayong parang spokesperson. Itong isang tao na si Manny Cuevas, siya ang mga sumisira sa mga totoo na sinasabi ko.
Mga kaalam, isang nakakagulat na balita ang lumabas ngayon. Matapos ang ilang buwang katahimikan, may mga pulis na daw na handang magsalita at ibunyag ang lahat tungkol sa misteryosong pagkawala ng mga sabunghero. Pero bakit bigla na lang silang nagdesisyong lumantad? Sino ang itinuturong utak sa lahat ng ito? At paano nadawit ang pangalang Atong Ang? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kasalukuyang investigasyon, lumalabas na hindi simpleng kaso ng pagkawala ang nangyari. Ayon sa ilang impormasyon, isang grupo ng pulis ang diumano'y sangkot sa pagkuha sa mga tinaguriang missing hero, mga sabongherong bigla na lang nawala na parang wala ng bakas. Ang shocking dito ay may koneksyon daw ito sa parehong operasyon sa Santa Cruz at sa Maynila. Isipin niyo, isang buong team na gumagalaw ng sabay-sabay para ipatupad ang plano. Kung bakit hindi agad sila natunton, kasi organisado ang galaw nila. Pero ayon sa insider, nagsisimula ng mabasag ang kanilang katahimikan. May mga pulis na ang nagpapahiwatig na handa na silang magsalita at ilabas ang totoo. Bakit kaya? Dahil ba sa konsensya? O dahil natatakot silang sila ang susunod na madamay sa kaso? Ayon sa mga balita, may nagsasabi na kapag nagkasama-sama na sila sa Camp Crame, posibleng may mga aamin na at magbibigay ng mahalagang impormasyon. Napolcom mismo ang nagkumpirma na may pulis sa ilalim ng restrictive custody na gustong tumestigo bilang state witness. Kung totoo ito, malaking pagbabago ito sa kaso. Bakit? Kasi may isa raw sa kanila na direktang nakakaalam ng buong plano. Hindi lang basta nakasaksi, kundi kasama mismo sa galaw ng operasyon. Kapag nagsalita ito, posibleng mabuo na ang buong istorya kung sino ang nag-utos, saan dinala ang mga tao at bakit ginawa lahat ito. Ngayon, saan papasok si Atong Ang? Sa dami ng pangalan na lumulutang, hindi mawawala ang intrigang baka may mas mataas pang tao sa likod ng lahat. Lalo na't Alpha Group ang sinasabing nasa gitna ng usapin. Ang tanong, kung totoo na may pulis na magsasalita, may pangalan ba silang ibubunyag na bigatin?
Sa kabilang banda, kumpiyansa naman ang PNP na ang paglabas ng mga whistleblower ay senyales ng pagbagsak ng pader ng katahimikan sa loob ng hanay nila. Ibig sabihin, unti-unti nang may naglalakas loob para isiwalat ang madilim na lihim na ito. At kung mangyayari yan, baka hindi lang isang tao ang madawit. Dahil sa pag-amin ng ilang pulis, mas malalaking revelasyon ang lumitaw. Isa sa mga pinakaunang nagsalita ay dating farm manager ni Charlie Atong Ang. Siya ay kabilang sa anim na inakusahan ng kidnapping at serious illegal detention. Sa kanyang mga pahayag, unti-unti niyang ibinukas ang mata ng publiko sa lawak at lalim ng operasyon sa likod ng mga pagdukot. At hindi lang siya ang nagsalita, unti-unti ring may ibang lumalabas mula mismo sa hanay ng kapulisan. Ang mga opisyal na ito, na dati nakatali sa katahimikan, ngayon ay nagpapakita ng kagustuhang magbigay ng testimonya. Dito na nagsimula ang ideya na baka tuluyan ng mabuo ang buong puzzle ng mga nawawalang sabungero. Pero teka, mas nakakatakot ang sumunod na impormasyon na inilantad ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ayon sa kanya, hindi lang pala iisang grupo ang sangkot. Oo, narinig niyo ng tama. Hindi lang Alpha Group ang gumagalaw. Lumalabas sa datos ng DOJ na may iba pang grupo, Bravo, Charlie at Delta. At lahat sila bahagi ng isang mas malawak, organisado at sistematikong operasyon. Hindi lang ito simpleng sindikato. Ayon kay Remulla, ito ay isang coordinated criminal network na may hierarchy, division of labor at sariling chain of command. Parang isang kumpanya pero imbes na produkto ang binebenta, buhay ng tao ang nakataya. Bawat grupo may kanya-kanyang tungkulin. May surveillance team para magbantay at mag-track ng target, may tagadukot, may tagapondo na nagbabayad para sa operasyon, at meron ding tinatawag na cleaners. Sino ang mga cleaners na ito? Ang kanilang trabaho ay burahin ang lahat ng ebidensya. Hindi lang physical evidence, kundi pati digital footprints. Kaya hanggang ngayon walang bangkay na nakikita. Malinis ang galaw, parang planadong corporate killing. Ganito kalalim ang operasyon nila. Hindi ito basta kidnapping para sa pera. Ito ay sistematikong pagpatay na may estratehiya, koneksyon, at marahil proteksyon mula sa makapangyarihang personalidad. Isipin ninyo, kung wala silang basbas mula sa itaas, paano sila nakagalaw ng ganito katagal? Bagamat wala pang natatagpuang bangkay, naninindigan ng DOJ na pwede pa rin magsampa ng kasong murder at paglabag sa international humanitarian law basta may sapat na ebidensya.
Ayon sa batas, hindi laging kailangan ng bangkay para mapatunayang may krimen. Testimonya ng mga insider, surveillance videos, digital data at physical clues, lahat ito ay maaaring magtulak ng hustisya. Sa ngayon, puspusan ang pagtukoy hindi lang sa aktwal na kasangkot sa krimen, kundi pati na rin sa mga utak ng operasyon. Sino ang nasa taas ng chain of command? Ilang pangalan ng dating negosyante at iba pang personalidad ang lumulutang, pero ayon sa DOJ, hindi sila basta magbabanggit hanggat walang matibay na ebidensya. Klaro na ngayon ang larawan na hindi lang ito basta ordinaryong pagkawala. Ito ay isang malawakang krimen na sistematikong isinagawa ng isang organisadong grupo na posibleng may basbas mula sa ilang makapangyarihang sektor ng lipunan. Habang patuloy na lumalalim ang investigasyon, isa pang tanong ang sumulpot. Saan nagsimula ang koneksyon ng mga pulis at ng mga grupong ito? Sino ang nagbigay ng ideya at paano naitayo ang ganitong kalawak na operasyon? Sa isang panibagong pahayag, lumabas na ang unang ugnayan nila ay nagsimula pa noong ipinakilala si Major Urapa na noon ay hindi pa mataas ang ranggo sa mga personalidad na nasa likod ng operasyon. Ang nagpakilala sa kanya? Si Colonel Malinao. Ayon sa impormante, si Malinao ay malapit na kaibigan ni Engineer Sils Salazar na sinasabing isa sa mga kilalang tao sa industriya ng sabong. Doon daw nagsimula ang lahat ng koneksyon na kalaunay nauwi sa isang sistematikong operasyon na hindi lamang basta pagdukot, kundi isang serye ng malalaking krimen. Pero bakit sila nagkaroon ng tiwala sa isa't isa? Lumalabas na bago pa sumikat ang online sabong, sangkot na raw ang ilan sa kanila sa operasyon ng anti-drug campaign noong nakaraang administrasyon. Sa madaling salita, hindi na sila baguhan sa larangan ng tinatawag na dirty operations. Sanay na sila sa lihim na pagkilos, sanay magligpit ng ebidensya at higit sa lahat, may kasanayan sa pagpatay ng walang bakas. At dito na papasok ang mas nakakatakot na bahagi. Ayon sa ilang source, sa kasagsagan ng lahat ng ito, umabot na raw ang koneksyon hanggang Malacañang. Totoo ba na may mas mataas pang impluwensya sa likod ng lahat ng ito? Habang lumalabas ang mga rebelasyon, nagbigay rin ng pahayag ang palasyo. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro, buong suporta ang ibinibigay ng Malacañang para mas mapalalim ang investigasyon. Hindi na raw ito basta usapin ng simpleng kidnapping. Isa na itong sistematikong operasyon na posibleng ginamitan ng makinarya ng Estado para patahimikin ang mga itinuturing na sagabal sa interes ng malalaking isabong operators.
Dagdag pa ni Castro, tinitingnan ng palasyo ng mabigat ang mga dokumento at intelligence reports mula sa DOJ. Ang mga ulat na ito ang nag-uugnay sa ilang operatiba mula sa anti-drug campaign ng nakaraang administrasyon sa pagkawala ng mga sabongero. Kung mapapatunayan ang lahat ng ito, isa itong senyales ng malawakang korupsyon at pag-abuso ng kapangyarihan. Tiniyak ng palasyo na hindi nila palalagpasin ang mga sangkot, gaano man kataas ang posisyon o koneksyon nila. Mananagot ang dapat managot, ayon kay Castro. At higit sa lahat, sisiguraduhin daw nilang makakamtan ng mga pamilya ng 34 na nawawalang sabunghero ang hustisya na matagal na nilang hinihintay. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang gulat. Sa follow-up na tanong tungkol sa bilang ng mga pulis na sangkot, lumabas na dalawa lang ang aktibong pulis na kasalukuyang iniimbestigahan, ang iba retired na o nasa negosyo na. May ilan ding natanggal na sa serbisyo, kabilang na ang kapatid ni Art de la Cruz. Sa kabuuan, ayon sa source, kung isasama ang lahat ng active at hindi na active na sangkot, aabot ito sa humigit kumulang 30 o 30 katao. Isipin ninyo, 30 pangalan na posibleng konektado sa isang napakalawak na criminal network na gumamit ng parehong kasanayan mula sa war on drugs para sa mga operasyong ito. Hindi ito basta sindikato. Isa itong organisasyon na may disiplina, pondo at koneksyon sa pinakamataas na antas. Kung titingnan natin, malinaw na hindi lang ito simpleng kaso ng pagkawalang misteryoso. Ito ay organisadong operasyon na posibleng may koneksyon sa makapangyarihang tao at makinarya ng gobyerno. Nakakatakot isipin na ang mga dapat nagpoprotekta sa batas ay sila pang naging bahagi ng paglabag dito. At kung totoo na aabot ang imbestigasyon hanggang sa pinakamataas na antas, ang malaking tanong dito ay may lakas ba ng loob ang sistema na ilabas ang buong katotohanan? Ngayon kayo, anong palagay ninyo kung sa ganitong klaseng kaso, nasangkot ang mga nasa pwesto at may impluensya, sa tingin nyo ba posible pa rin ang hustisya? O mahuhulog lang ito sa isa na namang kwento na walang wakas? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.